Magandang araw po. Ito pang inyong makabayang doktor, Doc Willie at Doc Liza Ong. Nandito po kami ngayon sa Dumaguete at natagpuan po namin ang inventor. Mamaya i-discuss natin ano ang inimbento ni Jaime. Una sa lahat, nandito po kami para tignan yung ating mga kababayan na may sakit. At nakita ko nga si Giovanni, siya yung unang nagmano sa akin.
Hi, Giovanni.
At dinala niya kami sa kanyang lolo. Kasi nga si Abib, yung aming sinakyan simula dun sa airport, ay gusto daw niya ring tulungan si Jaime dito sa kanyang sakit. So, dating naninigarilyo si Jaime at ngayon ay itinigil na niya. Though naiwan din yung problema sa baga, pero sa awa ng Diyos, makakabalik na siya sa paghuli ng mga isda, ng mga pusit, ng mga hipon.
Yes, nabigyan natin ng konting gamot sa baga at vitamins.
Yes.
Hopefully, gagaling na siya. Maganda tong mga ginagawa niya, Doc Liza.
Pero ang pinakamaganda, inventor si Jaime. So dun ho sa mga nanonood, lalo na yung mga foreigners, yung mga taga-ibang bansa, may isa pong magandang paraan sa paghuli ng pusit or ng squid na hindi natin masisira yung ating karagatan.
Yes, pa-explain natin. Yes, Jaime, paano nga to?
Jaime, whole name nga, Jaime?
Jaime Mayorga po.
Mayorga. Ano po ang address nila kung sakaling kayo hahanapin sa inyong invention?
ABC Learning Center, Bantayan, Dumaguete City.
Okay. So, pero itong inyong baryo at barangay, ano po?
Tingin mo na to.
Ano pong tawag dito sa inyong barangay?
Purok to, Purok 4 lang po.
Purok 4, Bantayan, Dumaguete City.
Yan.
Ano po ang itinawag nyo dito sa inyong invention na hipon?
Oh,
Explain nga po natin.
Pasayan. Pasayan.
Pasayan po ang Bisaya sa hipon.
Bisaya. Oo.
paano nakakahuli?
So, bakit ito makakahuli ng mga pusit?
Kasi pag nakita ito sa pusit, sinakmal ito. Tapos pag sakmal, hindi na makakawala dahil may tinik.
Oh. Bakit siya kulay asul? Mas nakikita ba yan sa dagat, sa gabi, kapag kulay asul at puti?
Oo. Makita dahil parang isda ito kung gabi.
Ilan ang nahuhuli nitong isang pasayan na to? Mga ganong karaming pusit o ilang pusit?
Isa, dalawa lang, ganyan.
Pero sa buong gabi
4 o 5 ang kilo.
So, ganong karami. Sa isang pasayan, 4 o 5 kilong mga pusit ang makukuha ni Jaime dito sa kanyang invention. At hindi niya nasisira ang ating karagatan kasi isa-isa ang pagkuha niya ng pusit.
Yes, oh, ang ganda nga nito, Doc Liza eh. Tapos makita mo, marami pa kayo, Jaime, ibang ginagawa, di ba?
Oo, marami pa.
Ito, pakita natin mga ginagawa niya, Doc Liza.
Oo.
Oh, ayan, oh. Ito, hindi pa nagagawa yung pusit.
Oo, hindi pa.
Pakita natin.
Ito, mata pa lang.
Oo, ito.
Ayan, oh.
Wala pa, oh, wala pa.
Marami tong mahuhuli.
Wala pa.
So kahit medyo mahina ang baga, Jaime, kaya mo pa pumunta sa laot? Kaya mo pa?
Kaya pa. Kaya pa.
Hindi ka naman gaano hinihingal. So, ito yung pinaka kinabubuhay mo.
Oo.
Binebenta mo nyo tong mga pusit o kinakain nyo lang?
Oo. Oo. Mayroong kinakain, sobra, tapos yung iba binibenta.
Kung sakaling may bibili sa iyo, Jaime, nitong mga pusit ng mga pasayan para makakuha ng pusit, binebenta rin ba ito?
Oo.
Ah, okay.
Ano? Actually, mabait siya. Tinuturo na niya sa mga tao paano gagawin.
Oo.
At least makatulong tayo, di ba?
Oo.
Sino makakaisip dito sa Dumaguete? Meron tayong inventor. Sarili mo tong invention.
Sarili po.
Paano mo to naisip?
Sa yung nag-edad pa ako ng 20.
Ah, nakita mo talagang mahuhuli sila dito.
Mahuli sila, oh.
Oo.
Ito yung mga kagamitan ni Jaime sa paggawa nitong pasayan.
Okay. Yes, pero syempre, ang pinakagusto ko dito, ang apo niya, si Giovanni. Oh, Giovanni, kamusta? Oh, kita tayo. Yan, oh, may video tayo ha. Si Giovanni kasi, medyo may konting sakit sa puso, hindi siya makarinig, hindi makasalita. Pero, nung nakita tayo, happy siya yan. Kaway tayo, yan. Oh, narinig mo ba ako? O, binabasa mo yung bibig ko? Binabasa. Okay ba? Okay? Ayan ba? So, paano nga yung ginawa mo kanina? May pag-ganun ka pa? Pogi. Sige nga, pogi. Yan, <laughs> pogi daw siya. So, merong nagtuturo sana sa kanya pag ng special school? Atay?
Minsan ako.
Minsan merong nagtuturo. Kayo na lang.
Minsan, kayo na, ako na lang.
Pero napakabait na bata eh.
Oo, minsan, turuan.
Actually, naglalakad lang kami dyan. Siya sumalubong sa amin.
Oo.
Oo, kaya sabi ko, napapunta kami dito.
Eh, alam niya pumunta kayo rito, kilala niyo yung driver niyo eh.
Ah, kilala niya yung driver ko.
Oo.
Kaya pala ganoon.
Oo.
Oh, may sasabihin ka ba? Baka biglang makasalita ka ngayon dito. Oh, Lolo. Hindi <laughs> joke lang. Yan. So, nandito tayo at iikot pa tayo dito. Hopefully, marami pa tayong matutulungan dito sa Dumaguete. So,